Hi, hello guys, meron akong i-share sa inyo. Diba nitong mga nakaraang buwan, nag-iiyak ako at nasabi kong napakawalang kwenta naman itong buwan sa akin. Kaya di ko talaga maiwasang mag-iiyak dahil sobra akong nasaktan sa mga nangyari. Na halos araw-araw akong umiiyak dahil nga hindi ko matanggap. Sinusubukan kong aliwin yung sarili ko at sabihin sa sarili ko na tanggapin ko yung totoo, yung katotohanan na nangyari. Pero hindi siya ganon kadali. May mga araw na akala ko, nag-process na. Tanggap ko na, hindi na ako iiyak. Pero hindi, dahil may araw na bumabalik siya dahil bigla na lang naaalala. Pagka-uwi ng bahay, ayun, bubuhos na naman ang lungkot at mag-iiyak-iiyak na naman ako. Dahil nga mahirap tanggapin yung mga nangyayari. Tipong akala mong okay na, tanggap mo na. Hindi pa rin pala. Dumating sa point na feeling ko nanghihina talaga ako. Na pakiramdam na wala akong kakapitan. At napapasabi na lang ako na hindi ako ganito, hindi ito yung kilala ko. Yung tipong akala kong hindi ako tatamaan ng ganito. Iba talaga kapag pangarap yung natatamaan. Dahil ginawa mo naman ang lahat. Tapos magaganon lang. Ay nako be, parang guguho yung mundo. Akala nyo pag-ibig lang ang nakakaguho? At isang araw, napag-isip-isip ko anong magagawa ng anxiety sa buhay ko. Ay talaga naman tumatalino rin ako bigla. Sabi ko nga'y wala naman akong magagawa. Nangyari na ang nangyari. Kung panghihinaan pa ako ng loob, ano na lang mangyayari sa akin, B? Ang ginawa ko, B, nanikluhod ako. Humingi ng tawad at awa. B, naiiyak ako. Ang paglapit sa Diyos ay hindi huling choice. Dapat yan yung lagi mong first choice pagdating sa mga hamon sa buhay. After kong ibigay ang lahat sa Kanya at tanggapin sa puso na kayo na po ang bahala at gumawa. Saka ko naramdaman, natanggap ko na at umasa sa magagawa ng Diyos. At dito ko na naman napapatunayan, ikaw pag nagtiwala sa Diyos, sa Kanya mo ibigay ang lahat, ibuhos, lahat ng bagay ay posible at may imposible. Kaya't mapapahagulgol ka na lang talaga sa iyak at mapapaisip na napakabuti ng Diyos. This is our second day PBB, nung kami ay mag-aawitan na.
So kneel down and pray, 'cause He always cares.
Never lose hope. He'll show you the way. Just kneel down and pray.
Naramdaman ko na naman ang pagmamahal ng Diyos sa akin na kahit napakadaming palpak, pagkukulang, kung minsan ay pinanghihinaan, iba talaga kapag Diyos ang gumawa. Di ka ba mapapahagulgol dyan? Sinasabi ko sa'yo, be, kahit ganito lang tayo, kung sa Diyos ka nagtitiwala, ipapaubaya lahat ng problema at sa kasulok-sulukan ng puso mo na nagtitiwala ka talaga sa Kanya. Actually, hindi mo naman maloloko yung Diyos eh. Alam naman ng Diyos kung totoong nagtitiwala ka talaga sa Kanya. Promise, be, gaya ng sabi ko, iba ang nagagawa ng Diyos nang hindi kaya ng tao. Gusto kong ma-inspire kayo. Hindi biro at walang joke dito. Kung hindi mo pa nararamdaman ang bagay na yon, ngayon umpisahan mo. Kaya tayo nakakaranas ng mga anxiety, depression, dahil sa pagkukulang natin sa Diyos. Ngayon ay pauwi na nga pala kami at nandito na kami sa sakayan ng jeep dahil tapos na yung pagkakatipon namin ng second day. Ay talaga naman salamat sa Diyos. Hanggang dito muna tayo for today's video. Sana may natutunan kayo. Bye-bye!